Malapit na tayo sa shop ni Miss Kalikot. Siya nga pala si Maribel Gomez sa FB niya, pero meron siyang FB page, Miss Kalikot. She is an indie rider just like me. Mahilig siya sa mga endurance challenge. And then ito nakaraan, nakisuyo ako sa kanya kasi hindi ako naka-attend dun sa awarding yung event namin sa Naga. So dahil napakasipag nito, sa kanya ako nakisuyo na baka pwedeng kunin niya yung kits na para sa akin. So eto na yung shop niya. Sana nandito si Miss Kalikot. Ayan, Aurora's Moto. Grabe oh. Gano'ng nakatagal tong business mo? Gano'ng nakatagal?
Ito?
Oo.
Kakaisang taon pa lang ito.
Ay, kumusta yung parisan mo? <laughs> Di ba nagpapares ka?
Laluan.
Oh. Ba, nalugi?
Hindi, hindi ko natutukan. Saka sobrang
Ganun. <laughs> Oh. Pwede ba ako mag-apply ng mekaniko? Walang mekaniko mo, di ba? <laughs> Yun lang yung mekaniko mo. Pwede kong ano? Jollibee, 2 pieces chicken. <laughs> So, kita kasi na tayo sa ano, sa December. Oh, laro ako dun. Kaya <laughs> mo nga eh. Kaya mo nga ako pa. Ang sipag-sipag mo. Grabe ka. <laughs> Ano, sige, una na kami. Salamat dito ha. Salamat. Thank you, thank you.